Buenos dias, damas y caballeros. As we have been saying in the past, sa mga interviews, sa mga speeches, sa mga Senate and congressional appearances ni former President Rodrigo Roa Duterte, siya at ang presidential legal advisor niya si Salvador Panelo ay very proud sa pagiging lawyer nila. At tulad nga sinasabi natin na kahit yung appearance niya sa Senado, parang parati niya pinagsasabihan si Senator Risa Hontiveros na hindi naintindihan ni Hontiveros ang pinag-uusapan nila or walang karapatan si Hontiveros tanungin siya ukol sa mga bagay na legal dahil hindi naman ito lawyer. So kumbaga, kung meron man tao na napakayabang sa pagiging lawyer niya ay si former President Rodrigo Roa Duterte. And yet, hindi naman siya doctor of law, hindi naman siya bar top notcher, at tulad ng sinabi natin sa previous vlog, wala naman tayo record of mga legal victories para ma-consider siya na legal eagle. Kasi alam nyo, yung mga lawyer, the same way yung mga doctors, kami rin mga PR, we are defined, we are given respect due us depende sa sino-sino mga kliyente na hinawakan namin. Kung mga maliliit lang mga kliyente hinawakan mo, mga councilor, mayors lang, kwan, at napanalo mo sila, kwan ka, small time ka lang. Pero kung mga senator, congressman, president at vice president at napanalo mo sila, so ibang klase na. So ganun rin ang lawyer. Their careers are defined by the number, by the controversial, well-known cases, notorious cases that they have handled. At kaya nga, di ba, may mga lawyers diyan nagbibigay ng pro bono, yung legal free legal assistance sa mga controversial cases dahil kung nananalo sila, including mga impeachment trials, kung nananalo sila, sikat na sila. Ang dami ngayon sumikat sa mga impeachment trials ni Erap, impeachment trial ni Corona, impeachment trial ni Mercy Gutierrez. Ngayon may mga kwan na, may mga malalaki na yung mga law firm nila at kinukuha na talaga sila ng mga mayayaman, ganon, mga makapangyarihan tao o yung iba ina-appoint sa pwesto sa gobyerno. 'Di ba? Isa dito si Cayetano, 'di ba? Yung the old Cayetano, father nila Alan. Ang daming kaso nito na controversial noon na hinawakan hanggang na-elect siya sa Senado. So yan rin, si Enrile rin, ganon, as a lawyer, ha? So sila Frank Drilon, ganon, ha? So pero si Digong, <laughs> wala pa tayo. Hanggang ngayon, pinipigil ang mga tao, mga media, halungkatin yung mga records niya as prosecutor, and yet, ang yabang-yabang niya as a prosecutor. Kaya it is just timely na dapat siya talaga ang mamuno. Tulad ng sinabi niya, siya ang mamumuno sa trial defense dyan sa impeachment court ng Senado kung nagsimula na yung impeachment trial. Pero problema lang sa speech niya or sa press con ni Sara Duterte kahapon na nung tinanong whether yun nga itutuloy yung or mangyayari yung sinabi ni Duterte na siya ang magiging lead counsel or head ng legal team to draft the legal defense of Sara Duterte. Ang sagot ni Sara, baka hindi, kasi sabi niya matanda ng tatay ko. Sabi niya may edad na si former President Rodrigo Duterte. Sabi niya, dagdag pa ni Sara nung tinanong whether si Duterte, si former president pa rin ang magiging head ng legal team ni Sara, kasi sabi niya, di ba, kinakausap na, pinagmimitingan na niya yung legal team niya. Ang problema, kaya lang wala doon si Digong. Ang sagot niya, whether kung si Digong pa ba magiging head ng legal team, ang sagot ni Sara, maybe if he wants to, he can be part of the defense team.
Part lang ha, parte lang ha. Kumbaga isa lang sa mga chuchua. Iba. Ang masakit dito, yung mas bata gawin defense, baka si Zuleika Lopez pa, I believe she's a lawyer. Baka gagawin head ng <laughs> defense team and then uutusan lang ni Zuleika Lopez si Duterte o magtimpla, wala ka nang ginagawa diyan, magtimpla ka nga ng kape ko. <laughs> Baka ganon. Ha? So, sabi pa ni Sara, maybe if he wants to, he can be part of the defense team. But because of his age and because of rigorous preparations in an impeachment case, baka sabihin ko sa kanya na wag na lang siyang mag-lead dahil may edad na ni si former President Rodrigo Duterte. He is already 80 years old this year. Ang sakit naman. Ang baba naman ng tingin sa mga matatanda ni Sara Duterte. Bakit? Bakit si Enrile, si Juan Ponce Enrile kasing tanda ng mga dinosaurs, ang mga prehistoric birds ay nagbibigay pa ng advice kay President Bongbong Marcos. At nakita nyo naman, ginagawa pa ni President Bongbong Marcos, attack dog si Enrile. Kumbaga si President Marcos, kunwari walang paki sa o walang reaction doon sa rally ng Iglesia ni Cristo, pero si Duterte, si Enrile ang ginamit niya para tirahin ang Iglesia ni Cristo sa pagsabi hindi kayo pwede i-pressure ang presidente ng ganyan lang. Kung meron rin constitutional duty yung mga senators at congressmen para ituloy ang impeachment. So ginagamit pa talaga, useful pa talaga si, and yet sabi ko sa inyo kasi naging kliyente ko na yan, halos hindi na yan makalakad si Enrile. Kailangan may mga bodyguard niyan na tumutulong sa kanya. Pero very sharp ang utak niya at halos hindi na yan marinig. Kahit yung mga hearing aid niya na galing pa sa Amerika, pinaka-expensive in the world, hindi na rin magana. Kailangan bigyan mo na siya ng note or isulat mo sa cellphone para masagot niya yung tanong mo. And yet, ginagamit pa as presidential legal advisor. Kasi meron nga siya wisdom, legal wisdom, due to long years of exposure and experience in the legal profession. Eh bakit si Digong ayaw ni Sara? Hindi kaya takot si Sara na magkalat ang tatay niya? <laughs> Ah, hindi kaya takot na takot si Sara, malaglag siya, mas lalo siya ma-impeach dahil nagkalat ang tatay niya. Later, i-discuss natin yan. Pero i-play muna natin yung video ni yung interview ni Jinky, ni Beatrix Jinky Luistro, kung saan sinasabi niya na dapat talaga wini-welcome niya. Ang dating nga ito sa akin, parang challenge na rin niya. Ha? Parang china-challenge niya si Duterte na si Digong na maging lead counsel, mag-lead ng legal team. Wag na natin i-play dito sa screen yung kwan, yung interview kasi stricto ang Radyo 630 sa copyright. I-play na lang natin dito sa isang screen pero marinig nyo yung audio sa interview ni Jinky ha. And thank you pa rin Teleradyo Serbisyo for this video.
Siguro una po sa lahat, ano po ang reaksyon ninyo doon sa press con ni VP Sara kahapon? Parang hindi naman po siya nababother na in-impeach po siya ng Kamara.
Well, it's up to the vice president how she appreciates or how she takes the impeachment process, no? In as far as we are concerned, we are focused on our job as prosecutors to represent the House of Representatives.
Ay, may comment ito. Maganda itong comment ni Arvin Argilla. Basahin ko lang muna ito. Digong isn't even a legal luminary the likes of JPE, Estelito Mendoza. Nakilala ko na rin at narinig ko na rin ito sa Spirit Estelito Mendoza. Kasing edad na yan. Kasing edad na yan ni JPE. At si, yes, tama, si former Justice Cuevas, yan, nagpa-fight pa yan sa mga kaso. Itong si Estelito Mendoza, nananalo pa sa mga kaso ni Imelda Marcos at ni kaso ni former President Ferdinand E. Marcos. Lalo na ang daming kaso na dismiss ngayon nung pumasok si President Bongbong Marcos sa pwesto. So si Estelito Mendoza pa rin ang nagpa-fight dyan. Eh bakit si Sara pinipigil ang tatay? Bakit? Mamaya sagutin natin 'yan. Okay, tuloy ang interview ni Attorney Jinky.
And we have started our initial preparation already.
Opo. And ma'am, in case lang po na maging part po ng defense team ni VP Sara, yung kanyang tatay na si former President Rodrigo Duterte, are you ready na makipagharapan kay dating Pangulo?
Alam mo si former president, nagkaroon na kami ng encounter during the Quadcom hearing, no?
Yes.
As a matter of fact, mas appreciated ko siya eh, compare sa ibang resource persons. Kasi the former president is very generous in giving information, unlike other resource persons during the time. So I am looking forward.
<laughs> Narinig nyo yun? Narinig nyo yun? The former president is very generous. Very, hindi generous sa pera. Very, very generous in giving information. Yan ang kinatatakutan ni Sara. Yan ang kinatatakutan ni Sara kasi yung tatay niya, kahit hindi tinatanong, nagbibigay ng impormasyon na nakakasira sa kanya. Nakita niyo kung paano nangyari sa Senado, inamin niya na meron talaga DDS. Although ito ay mga private individuals, hindi daw mga pulis, pero admission na rin yun. Extrajudicial confession na rin yun. On record at na-oath siya. And then sa Senate, sa Kongreso, ang akusasyon sa kanya ni Trillanes ay meron siya 2.4 billion undeclared SALN. May mga account sila ni Sara undeclared. Sandali, i-check ko muna kung okay pa rin yung signal natin. Sabihin niyo lang ha kung nasisira na naman ang signal, pero i-check ko muna. Mahirap yung magsalita ng salita <laughs> tayo. Wala na palang lumalabas. Wala na pala kayo nakikita. Andali, andali. Check natin, check natin. Mahirap na. So, hindi ba nakakatuwa yun? Ang ibig sabihin ni Jinky, very generous si Duterte. So, kumbaga, siya, di ba sa kahit sa poker, kahit sa poker naman kailangan itago mo yung card, di ba? Dapat mag-bluff ka, yung hindi mo ilabas lahat. Hindi mo ipakita lahat, hindi mo ipakita yung laro mo, hindi mo ipakita yung strategy mo. Pero sa part ni Duterte, bino-volunteer niya yung mga information. Sabi niya kay Trillanes, inaakusahan mo ako na nagnakaw ako o nag-accumulate ako ng 2.4 billion. Itong sasabihin ko sa iyo. Naging prosecutor ako, ando na naman prosecutor. Naging vice mayor ako, naging mayor ako, naging congressman ako, naging presidente ako. Kung hindi ako nakaipon ng 5 billion, tanga na ako. Kumbaga, kung ikaw dumaan ka na sa ganyang posisyon at hindi ka nakapagnakaw ng at least 5 billion, bobo ka na.
So di ba siya nag-volunteer yun? Eh sinasabi lang ni Trillanes 2.4 billion. Pero siya mismo nagsabi, hindi, doble nga dyan eh. 5 billion nga. Eh, ito ang sinasabi ni Jinky. Generous siya. Embes nagtatago siya ng mga bagay-bagay na dapat itago para isalba, in this case, sa trial ni Sara, para isalba si Sara, itago yung mga nakaw ni Sara, baka siya pa ang magbubulgar kung siya ang lead <laughs> counsel. In short, ilalaglag pa niya si Sara. Ah? Siya pa ang maglaglag sa anak niya. Ah? <laughs> Kaya takot na takot. Kaya sabi ni Jinky, sige na, Mr. Former President, ito ng pagkakataon mo, ipakita yung legal brilliance mo. Sabi ni Sara, wag na lang itay, wag na lang. Please, tagatimpla ka na lang ng kape itay. Iba na lang, utusan ka na lang ni Zuleika Lopez. <laughs> Kukuha na lang kami mas bata pa na lawyer, mas magaling sa'yo, tay, dahil <laughs> delikado ka, tay. Malalaglag talaga ako dyan sa impeachment trial kung ikaw ang kwan, ikaw ang magli-lead counsel dyan. <laughs> Kasi ito si Jinky, humble lang siya. Sinasabi niya hindi daw siya ang lead counsel. Pero sabi niya, co-equal lang kami, 11 prosecutor, congressman prosecutor sa impeachment trial. Pero siya ang number one sa lista. So siguro siya na rin talaga ang lead counsel. Kasi siya na laman talaga ang may experience. Later on, isasabihin ko sa kanya, sa inyo yung background niya. So tuloy natin.
Ko siya eh, compare sa ibang resource persons. Kasi the former president is
So, sa experience niya,
nagkaroon na kami ng
nag-encounter na sila sa Kongreso, nagbo-volunteer pa ng information si Duterte kaysa nagtatago. <laughs> Anong klaseng prosecutor yan?
Nagkaroon na kami ng encounter during the Quadcom hearing, no?
Yes.
As a matter of fact, mas appreciated ko siya eh, compare sa ibang resource persons. Kasi the former president is very generous in giving information, unlike other resource persons during the time. So,
Very generous in giving information unlike other resource persons. Yung other resource person, tinatago yung mga impormasyon para hindi sila madulas, hindi sila maipit. <laughs> Pero si Duterte, nagbo-volunteer. Oo, meron DDS. <laughs> Ganon. Oo, may 5 billion ako, hindi lang nga 2.4 billion, 5 billion pa nga. So kung gagawin niya yan, wala, laglag si Sara.
Baka sasabihin pa niya, oh, ang kapatid ni Mary Grace Piattos ay si Chippy Ahoy, ganon. Chips Ahoy, ganon. <laughs>
I am looking forward that if the former president will be on board as part of the defense team, we will have a more meaningful trial kasama ang ating pong dating presidente.
So better, ma'am, na nandun siya, na part siya ng defense?
For me, that's okay. But of course, it is all up to the vice president if she would like to have the former president become part of the defense team.
<laughs>
Mga kaserbisyo, subscribe na.
Pero hindi na yan mangyari kasi takot na takot si Sara. Huwag na lang yung tatay ko, please. Malalaglag tayo dyan. Eh, bes, maitago natin yung mga impormasyon, mas marami, madadagdagan pa. Madagdagan pa yung nakaw, yung mga ebidensya sa akin. Tulad yung nadagdagan yung ebidensya laban kay Duterte, hindi lang sa EJK nung inamin niya sa Senado may DDS at siya ang namumuno nito, at pati na yung possible future case sa kanya na plunder dahil sa pag-amin niya na meron siya 5 million, 5 billion na I'm very sure hindi niya na-declare sa SALN niya. Swerte lang siya, andyan yung si Ombudsman Martires, sana nga, pero this year, magkuha na yan, ma-end na yung term niyan, ang 7-year term. So sana yung next ombudsman, sana si Leila de Lima, will really, ilalabas talaga lahat, pati yung SALN ni Duterte at ni Sara Duterte. Yan ang unang dapat gawin niya. So okay, alam naman natin, ang claim to fame lang ni Duterte ay naging prosecutor siya. Hindi naman siya bar top notcher sa San Beda, ganon. Eh, buti pa nga yung anak ko, nag-law dyan sa UP Law. <laughs> Hindi naman siya UP Law. So, ito naman si Jinky, gano'n rin naman sa probinsya. Kwan siya na she took her law dyan sa University of Batangas at she passed the bar exam in 2002 at nag-work siya as professor sa Lyceum of Batangas at naging kwan siya, naging executive assistant siya na dati kong kaibigan kasi the late Congressman Hernando Nani Perez na At naging Justice Secretary. So kasama na niya si Jinky Luistro at naging president rin siya ng University of Batangas, kasama rin si Jinky Luistro. At si Jinky Luistro ay nagtrabaho rin sa Bureau of Immigration at naging consultant siya ng Department of Justice Witness Protection Program in her early years. At doon na nagpakita siya ng galing sa mga kaso na hinahawakan niya at ginawa siya state counsel. So mataas-taas na ito at mas mataas ito sa provincial prosecutor, under lang sa kanya yung provincial prosecutor tulad ni Duterte. Ha? So sa galing niya sa pag-handle ng high-profile cases as investigative head of the investigative team of the Special Presidential Task Force during the Arroyo administration. In fact, nakikita ko siya noon kasi naging kliyente ko, isa sa mga na kwan, mga pero yun kliyente ko, nagbayad talaga siya dito, kaya lang iniipit siya ng mga ibang bata ni Gloria Macapagal Arroyo sa kaso ng tax credit scam. Pero itong si Jinky ay yun, no, matino, matino, honest to goodness siya. Yung mga di talaga nagbabayad, hinahabol niya talaga sa tax credit scam, ha? Malaki, malaki itong kaso noon nung time na 1980s, ha? Ay 1980s and early 2000. Pagkata 1990s ganon, ha. Pagkatapos yun, and then yun, naging municipal administrator rin siya ng probinsya niya at yun, later na elect as congresswoman under the Nationalist People's Coalition. Yun, okay. So yan. So in short, pareho sila ni Duterte na naging na nagtrabaho at nagkaroon ng experience, sumikat under sa Department of Justice. Although si Duterte doon sa ilalim, si Jinky Luistro as state councilor, mid-level na siya at hawak niya, sorry, state prosecutor, ha? So state counsel, hawak niya yung mga prosecutor all over the country. So yan. So In short, very experienced, hindi lang magaling, very experienced lawyer, lalo na sa litigation work. Kasi kung yung mga generation nyo, naalala nyo, sikat na sikat yung issue na tax credit scam. Ha? So, yan. So, yun, si Jinky ang lead counsel sa humahabol sa mga tax evaders noon. Okay. So, yan. That's her background. So, yan, no wonder, medyo ngayon pa lang ngarag na si Sara Duterte at nilaglag na niya yung tatay niya. Kasi kahit papaano, I presume, yung mga ibang lawyers na may experience naman, kasi iba yung lawyer na marami dyan lawyer, tulad nila Panelo, may mas ginugugulan ng oras sa mga press con at saka sa mga chuchuwa sa mga hotels. Pero may mga lawyers tulad ni Jinky, lumalaban talaga. Lumalaban talaga sa mga trial. At isa dito, sayang lang na politika dyan sa Supreme Court ay yung kaibigan natin na ano ba, kasama pa ba siya sa lista? Si Toto Causing. Yan, trial lawyer talaga yan. Kasi may mga lawyer, nagiging advisor lang ng mga politiko, nagiging advisor ng mga, pero hindi talaga sila sumasabak sa trial sa Supreme Court o en banc o kaya sa Regional Trial Court, sa Metropolitan Court, ganun. Wala sila gaano experience doon kasi kung wala kang experience diyan, iihi ka talaga sa pantalon mo kung sinabak ka diyan. So I presume yung mga kinuha ng mga congressmen to be trial lawyers, may malawak na experience as trial lawyers. Hindi lang yung lawyer na nakikipag copy-copy lang sa mga politiko at nagpe-press con, eh wala naman, hindi naman magaling sa trial. Pagkaharap na yung judge, umiihi na sa pantalon. So, si Jinky Luistro is not like that. So, even si Sara, I don't think meron trial experience yan. Si Sara Duterte. So, she really needs to get lawyers trial experience. And in this case, yung tatay niya, meron rin talaga, in fairness, trial experience. Pero bakit ayaw niya kunin? Takot siya, malaglag siya lalo. So, yun po. Yun po ang <laughs> sabi ni John R. Sison, trial and error, meron. So, yung mga iba, ganun lang, more error. Tulad nila Panelo, more error. Magaling lang sa press con. Magaling lang magpa-interview. Pero sa paglaban na sa kaso, wala na. So thank you sa mga unang sumali sa atin, si Marisa Garcia, si Road Glider, Hanorio Posadas, Vicky De La Paz, Edgardo Salazar, Ricky Valerio, si Mira Inoue, welcome back.
Vicky Camacho, Mary Jean Belmonte, Jimmy Ario Pahita, Paulo del Rosario, Jovenil Espiritu, Mildred Rodriguez. Good morning, Mildred. Happy to have you back. And sila Jel Robles, good morning to sila Bituin Quinto. Sabi niya, nakakatuwa yung sinabi ni Kong Jinky tungkol kay Duterte. Kulang na lang sabihin niya, syunga si Digong. <laughs> Biro mo, nagbo-volunteer ng impormasyon, generous daw. Generous, mapagbigay sa impormasyon. <laughs> Wala, lag kung lawyer mo yan, wala na, talo ka na. Ha? Nelson Tragura, ahoy, sabi niya, ha? Thank you, Nelson. Sabi <laughs> ni Nelson, generous sa mga Chinese illegal passport holders. Agree, agree. <laughs> Ganon rin daw yung obserbasyon ni Nelson kahapon. Ha? At humabol sila Mildred Rodriguez. Thank you. Yan, okay. So thank you everyone for joining me this vlog. And of course, we will be having more back vlogs in the day. Pero ngayon, magmi-meeting muna ako sa VAT team. At thank you. Medyo okay yung signal. <laughs> Muchas gracias a todos. Good morning to all. And see you in my next vlog, probably 11:45 or 12 o'clock. Bye-bye.